Nangangarap na maging isang sikat na MLBB content creator na maging katulad ng ibang mga sikat katulad nila Inuyasha at Misaki at madami pa. Ikaw isa ka din bang small content creator kagaya ko. Ako kasi noon nung wala pang nagsusuporta sa akin ay nag-upload pero ako nagsimula talaga ako mag-upload sa TikTok. Alam nyo ba kahit 5 views lang ang video ko ay natutuwa pa rin ako kasi may nanonood sa akin. At kahit pa man ganun ay hindi pero na ako tumigil sa pag-upload kahit napangit ang video na ina-upload ko. Lagi kong iniisip na kung may pag-asa ba ako na maging katulad ng mga sikat na content creator. Alam nyo ba na kapag may maglalip ay lagi talaga akong humihingi ng skin sa mga sikat na content creator, wala kasi ako skin noon ha ha Simula nung na-download ko ang injector ay nagagamit ko na ang mga dream skin ko Nung umalis si mama at pumunta ng Manila para doon magtrabaho doon ko naisipan na ay ang buhay ko sa Facebook at sa TikTok Alam nyo ba nung paggising ko hindi ako makapaniwala na dumami followers ko at nanonood sa akin At kapag may makikita akong video na maliit lang ang views at react ay hina ko at lagi ako ko na ang lakas mo kaya po sana magsuportaan po tayo mga small content creator at sabay-sabay natin abutin ang pangarap natin na makilala ng mga tao at hangaan. At huwag ka mag-upload ka lang ng mag-upload at hindi magtatagal na sisikat ka din.